So, dito tayo sa CR. Yan. Ito, nakita nyo may chocolate, chocolate sa gilid dyan. May chocolate, may chocolate na sa gilid, oh. Nagbara kasi yan. Kasi siguro 2 linggo bara to. Hintay kami ng kasabay dito sa magpapasipsip sana. Kaso wala atang nakuhang kasabay. Kaya ginawa ko, nag-search na lang ako sa YouTube kung ano yung mga gagawin. At ang dami ko nang binili para matanggal yung bara. Bumili na ako nito. Yan, itong powder na to. Nilagay ko, naubos na to dyan, hindi pa rin natanggal yung bara. Tapos bumili na rin ako nito. Yan. Sinuksok ko na rin yun doon, pero hindi rin umubra. And meron din ako nito. Yan, makita nyo, dumi niya, no? Yung mga ano kasi dyan, kumapit na dyan. So, hindi rin umubra. Alam nyo ba kung ano nakapagpatanggal ng bara dyan? Ha? Ang nakapagpatanggal ng bara dyan ay ito. Yan. Yan. So, makita nyo, sira na siya. So, napanood ko lang sa vlog dun sa ano, YT. Ito lang pala. So, hindi na kailangan bumili ng <laughs> mga kung ano-anong yan para matanggal yung bara dyan. So, ginawa dyan is, nung buo pa to, sinalpak lang dyan. So, once na sinalpak mo kasi yan dyan, walang pressure na makakalabas dyan. And pag pinangko mo, mas malakas yung pressure na binibigay niya kumpara dito. Kaya hindi namin alam kung ano yung bumara dun sa loob. So, ayun, natanggal. Okay na. So, lilinisin na lang namin yan, yung mga chocolate sa gilid. Mga chocolate, chocolate dyan. At dahil dito, sa bote na to at dun sa nag-vlog na gumamit ng ganitong bote, eh, nakatipid kami ng 5,500. 5,500 ang sinisingil sa amin para pangtanggal lang ng bara dyan. So, hindi namin alam kung paano gagawin nila. Pero ito lang pala, oh. Recycled na empty bottle ng Coke 1.5. So, kung may Coke 1, kung merong Coke 2 liters, mas maayo mga, hindi, kahit di Coke, kahit ibang bottles na 2 liters yan, mas maganda, mas malaki, mas maganda. So, mas mataas, mas malaking pressure yung nabibigay nito. So, bobomba-bombahin nyo lang paulit-ulit yan. Hindi lang na-videohan yung paano ginawa, pero ito yung ginamit kanina dyan. Okay? So, I hope nakatulong ito. Pinakatipid na, ano, pinakatipid na declogging hack. So, that's it. Kung nakatulong itong video na to, may subscribe button dyan, may follow button dyan. Just click lang na.